Itong parato sa atin, one hundred.
Oo, yun ang exercise mo.
Ah.
Start na tayo. One, two, three, go! One.
One.
Is iabot mo.
Two.
Two.
Uy, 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 uy.
<laughs>
Mga basa dito.
Oh, one hundred!
one hundred.
Yeah!
Yeah.
Nakaisa na sila. Ayun, guys. Magandang gabi po sa atin lahat. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, may naisip akong laro. Kasi hindi maka, hindi kami makapag-exercise sa labas kasi ulan. Di ba? Malakas ulan, kaya dito na lang kami mag-exercise. So, yung mga kapasa sa aking uh, challenge na exercise, bibigyan ko ng pera. Vandam, ang exercise mo, Vandam, dalawa kayo ni Kuya Rizky muna.
Oh. Oh, dalawa riske.
Pabilisan kumain ng kasaging.
<laughs> Okay, pahig ako.
Payag ka.
Oh.
Ilang kaya mong saging?
Ah.
Wait! Isang saging, makaubos ka na isang saging, one hundred pesos.
Uh, saya ko, dadawin kong pito.
Pit, pitong saging ubusin mo.
Pitong, pitong saging ubusin ko. Oh, inu, inubos lahat. Oh.
Oh, pag naubos lahat, ubos mo yung pera ko.
<laughs> Lahat, bigma sa akin lahat.
Eh, kung ilan saging nga maubos mo, basta isang pirasong saging, one hundred.
<laughs> Itong parato sa atin, one hundred.
Oo, yun ang exercise mo.
Oh, sige.
Payag ba kayo, guys? Exercise ni Vandam, kumain ng saging. So, isang pirasong saging, one hundred. Kaya tignan nyo yung saging, oh. Ang dami, oh. Oh, maubos kaya ni Vandam to? Vandam, halika, tayo ka. Kaya mo ubusin to?
Saya ko ubusin. Dati, para akong unggoy.
<laughs> Pabilisan kayo. Ay, ang kalaban mo si Rizky.
Ha?
Oh, hawakan mo muna to, Kuya Rizky. Ayan.
Ta, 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 mangke ako no, unggoy. Mangke.
Siya, monkey.
Ha, ako oh, unggoy.
Rizky monkey, Unggoy, Vandam. Oh, kaya mo.
Oh, saya.
Oh, so, kung sino yung uh, uh, mabilis makakain, pag naubos mo yung saging na isa, one hundred.
one hundred. Ha, ah, ito oras, ubos sa akin yan.
Okay? Ay, patay tayo dyan. So, narinig nyo yun mga kababayan ha, palakasan sila ha.
Ah.
Pero hindi lang kakain.
Oh.
Kailangan may set up.
Ah, stop.
Oo, bago, bago ka kakain ng isang saging, limang set up muna.
Limang test of saging.
Oo, oo, sige. Pwesto natin. No? Pwesto natin. Paano? Kuya Jesse, tulungan mo. Pahigay natin yan.
O, higa. Higa. Up, up, dan, dan.
Dandan, urong mo doon. Kay tabi sila ni Kuya. Ano?
Ah, dito ka banda, dito. Ayan.
Oo, sabay.
Ayan.
Ilapag mo yung saging doon.
Oh.
Asa ka na?
Yan, tabi kayo. Wait lang ha. Oops, dahan-dahan.
Dandan.
Oh, pantay kayo. Kailangan limang setup ha. Alam mo yung limang setup.
Tayo. Oh, ayan.
Oh, wait lang, wait lang. Yung saging, dito.
Ha? Ay, saging, ang saging.
Ayan. Oh, ang daming pera yan, Vandam.
Ang daming pera. <laughs> Lahat ng pera, bigyan mo sa akin lahat.
Kak oh, kakain na.
Oh, kakain.
Kakain ka na nga.
Ah.
May pera pa.
Pera pa.
Oh, may pera ako.
Oh, okay, wait lang. Kasi baka mauntog kayo eh. Walang sapi sa ulo.
Oh.
Sige lang.
To, wait lang kasi baka mauntog kayo.
Dito, Vandam.
Sige.
Wait lang. Lalag parang pinakaunan lang kasi baka ma mauntog yung ulo nyo eh.
Ito.
Untog, untog eh.
Oh, angat. Oh, yan.
Yan.
Okay.
Tulog na.
Hahawakan.
Oh.
Ah.
Ay!
Akin na yung saging. Ako tagabigay ng saging.
Oh. Straight ah.
Hindi to. Lalim mo rito lahat. Yan.
Tayo dyan.
Yan. Oh, Vandam.
Ah.
Tignan mo. Mabigat. Ha?
Mabigat.
<laughs> Mabigat. Okay. So, sabay kayo ha.
Ah, sabay.
Limang setup. Oh.
Ah, lima.
Bilang, bilang.
Okay na guys? Start na tayo. One, two, three, go. One.
Ah, one.
Is iabot mo.
Two.
Two.
Uy, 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 uy.
Bilangin mo yan.
Uy, uy. Four.
Five.
Five. Oh.
Five na?
Oh, five.
Ha? Five na. Oh, wait lang. Oh, ito ilan na?
Oh, five. Four. Four. Four.
Pulang-pula na mukha mo. Hindi.
Isa pa, isa.
Four pa lang. Ano? <laughs>
Uy!
Okay.
Ah.
Oh.
Para umaahon na.
Okay. Oh, diba? Okay. Oh, sandal ka sa tuhod ko.
Sandal.
<laughs> Senior na to kaya alalayan natin.
<laughs> Sandal, oh, Vandam.
Okay.
Oh, may saging.
Saging. Saging.
Dati.
Oh.
Saging.
Oh, pag naubos mo yan, may one hundred ka. Oh, saging.
Oh, meron ko.
Go, go, go.
Itandaan.
Onggoy, onggoy.
Ready? Oh, bilis oh.
Oh. Oy. Oh. Ay. Ano, magsalita ka muna.
Wala pa.
Unggoy, salitang unggoy. Bilis! <laughs>
Hindi makapagsalita.
Ikaw, salitang unggoy. <laughs> Oh, one hundred.
One hundred.
Yay!
Yeah.
Nakaisa na sila. Mga madulas. Okay, wala na sa bibig. Labas dila. Salitang unggoy.
<laughs> Oh, higa.
Mahirap ah.
Hawangan mo.
Kaya pa?
Ikaw taga-bilang dyan.
Kaya pa?
Ako ang bilang dito.
Oh. Sige.
Oh. Okay.
Naluluha na ako ah.
Oh. Oh.
Kaya ba?
Oh. One. Ikaw dito, hawak. Yan. Yan lang. Oh. One, two, three, go. One.
Sige, kalbo!
Two.
Sige, kalbo!
Three. Four.
Three.
Five. <laughs> Isa.
Five! Isa pa!
Seven.
Five! Up, up, up! Okay na.
Eight. Okay, okay. Oh, two.
Uy! Uy!
<laughs> Three.
Four na! Isa na lang! Kaya mo yan!
Sige.
Sige!
Three. Four. Four. Ay, ay, pulang-pula, no.
Oh.
<laughs> Four.
Four.
Four pa lang.
Five.
<laughs>
Paahon na ako eh. Ang hirap ko.
Tiisin mo, one hundred yan.
Hirap kumita ah.
Namumula namumula yun, no. <laughs>
Hirap pala kumain ng saging ah, no?
Patingin. <laughs> Oh, oh, Bandam. Wait lang.
Relax.
Oh, wait lang. Oh, salitang unggoy muna. Oh, kain. Oh, pusang gala. Tignan natin.
Demonyo po.
Oh. <laughs> Bilisan mo, Bandam. Pag nauna to, wala kang one hundred. Oh, salita ka muna. Salita. Bilis magsalita. <laughs> Mahaba.
Manok ata yun.
Kasi, kasi pag naunahan ka, naunahan ka ni Rizky, wala kang one hundred. Oh, Rizky, salitang unggoy. <laughs> Salitang unggoy, bibigay ko na to doon. <laughs> Kainin mo yan. <laughs> Matumatalsik yung saging.
Butas eh. Butas pala. Okay na. Butas eh. Butas.
Ikaw.
Ah, ah, Dalaga, para patupot-tupot na lang na.
Hindi pwede.
Madaling ako, bato-patupik eh.
Hindi pwede.
Hindi.
Oh, one hundred. Oh, one hundred.
one hundred.
Ay, one hundred, madam. one hundred.
Inapawisan ako dito.
Init, ventilador.
Wala, walang ventilador, walang aircon.
Dalaga, bato-patupik.
Mala, kayo naman.
Pwede.
Ah, hindi pwede.
Ah, hindi.
Ba bakit?
Kaya mo yan.
Madaling ako eh.
Hindi pwede.
Bato-patupik.
Luluha na ako eh.
Isa ba?
Isa pa.
Oh, higa.
Kapa.
two hundred pa lang eh.
Dadalawa pa lang eh.
Paabot niyo yung losartan. Para araw.
Mamaya,
Nararamdaman, nararamdaman mo na ba?
Dadalawa pa lang sabi mo pitong saging. Oh, hawak, hawak pa.
Oh, oh. Sa akin tatlo lang ha.
Oh, oh, hindi.
Tatlo lang.
Tuloy-tuloy yan.
Oh, one, two, three, go. Isa.
One.
Isa. Two.
Two. Three.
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 Four.
Dalawa pa kayo mo.
Four.
Four.
Sige, bilis.
Oh, isa na lang.
Oy! Sa, kulang pa, isa pa. Madaya ka si Vandam, hindi nandaraya eh. Op, op. Ya. Oh.
Saging.
Isa na lang, isa.
Okay na. Isa na lang.
Op! Uy, ang galing! <laughs>
Sam. Dami. Lima. Ang dami lima.
Lima lang yon.
Lima.
Walo.
Bakit pula-pula ka? <laughs>
Ang hirap. Ang hirap kaya para kang matatay.
Oh, hinga muna na malalim. Oh, hindi! Hingang unggoy. Ah, paano hingang unggoy? <laughs> Oh, saging! Oh.
Pangatlo, pangatlo.
<laughs> Oh. Oh.
Pangatlo.
Ha?
Oh. Pabilisan kayo, mag-ubos niyan. <laughs>
Cheers, cheers. Hop, cheers. <laughs>
Oh, bilisan mo na, maunahan ka ni Vandam. Oh, salitang unggoy. Oh, kuko. <laughs>
Wala pa nga eh, mayroon pa eh. Wala pa, meron pa.
Mahaba, mahaba kukuko. <laughs> Teka lang, hindi pa tapos to.
Hindi ako ah.
Hindi, ubusin mo muna yan bago ko bigyan ng one hundred. <coughs> May exercise na, busog na, may pera pa.
Lapala.
Ah, busog na.
Lapalabang ka.
<laughs> Kawawa ang senyor. <laughs> Pinapawisan. Idikit na yung pera sa noo. <laughs> Ah!
Tubig.
Ato. <laughs> Walang tubig-tubig.
Tubig.
Mamaya na.
Dalan mo yung losartan.
<laughs> Hoy, hawakan mo si Vandam.
Di ba na ba?
Oo, oh, hawakan.
Ilan? Tatlo lang.
Ha?
Ha?
Oh. Kaya mo yan.
Pagka umaangat, angatan, luwagan mo konti. Para hindi nakakadaya.
Oo nga eh.
Oh, higa. Dahan-dahan. Oh, wow, sige.
Wala pa!
<laughs> Ulit, Vandam, ulit. Wait lang. Okay. One, two, three, go! <laughs> Huwag ka sumabit! Sumabit!
Sabi ko.
Sabi
One! One! Huwag ka sumabit! Ulit! Ulit! Okay, oh, oh, sige, start! Kailangan nakikita yun dyan. Para hindi madaya. Oh. One. Yung tsura niya. Two!
Okay, hindi na makaahon.
Kumakain.
Kaya sumabit.
Sumabit. Sumama! Wala pa!
Bakit? Bakit sumasabit?
Sumasabit wala.
Tsaka sumabit.
Sumabit eh.
Vandam sumabit.
Ano?
Dude, lapit ka dito. Ayan, oh, ulit.
Ulit, sumasabit eh. Huwag kang sumabit.
Oh, oh, oh.
Umili.
Hindi na niya mabuhat.
Bakit kumanong ka dyan sa ano?
Wag, wag ka, wag kang didikit doon na, madaya eh.
Naliligo.
Dito, dito ka lang. Oh, wag ka sasabit doon.
Urong ka dito, urong.
Oh, daya yon.
Tama.
Oh, isa. One, two, three, go. Wait. Oh. <laughs> Okay. <laughs>
Ang hirap.
Ito. Hoy, malakas pa si Rizky, oh. Oh, dali.
One.
One. Seryoso.
Two.
<laughs> Hindi na.
Ano? Sabit na naman ulit!
Oh, Banda, bilis.
Dalawa na lang. Si Banta pa, pa.
Huwag mo sasabi.
Ay, tumatama yung kamay niya.
Sayang yung one hundred, oh. Ang dami pa to.
Oh. Oh, marami pa. Oh, ano na?
Oh.
Dalawa na lang.
Huwag mo nang pago.
Ha?
Ha? Hindi.
Hindi.
Sige.
Atake mo.
Ano ba? Okay, straight ka. Oh, two. Sina, hayaan mo. Ikaw na, dali.
Oh.
<laughs> Bakit madaya ka? Straight lang. Oh, higa. Huwag ka madaya. Oh, dali. Say, sayang yung one hundred.
Straight mo lang yung paa mo, ganyan, oh.
Okay. Oh, one. Sige na. Tingnan nyo mga guys, oh.
Oh.
Mandaraya si Vandam. Vandam, go!
Oh.
<laughs> Hindi!
Tapay.
Basta straight! Oh, dali.
Ganyan lang.
Sige na! <laughs>
Hindi na ako makakon. Ano?
Lumili ko eh.
Sige na, huwag mo iliko yung paa.
Oh, anong gagawin mo sa paa?
Straight yan eh.
Oh, oh, dali!
Oh, isa.
Oh.
Isa.
Sumasabit kay madaya ka.
Isa.
Huwag kang gagamit doon.
Ah.
Oh, straight lang.
Isa.
Ganyan. Oh, sige, dali. Oh. <laughs>
Oh.
Ano?
Ano?
Umuutot yan.
Oh. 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 Binitawan na kita. Oh.
Ano?
Kapos.
Hindi ko tayo eh.
Wala na.
Hindi mo... <laughs> Bakit?
Wala, kapos.
Eh, nakailang saging?
Ha? Tatlo.
Ay, wala.
Tatlo kami.
Babawiin yung three hundred.
Ay, pito ang sabi mo pala.
Ay, nako.
Sabi mo, pito eh.
Hindi. Bato-patopik na lang tayo. Ah, hindi. Bato, dalagay. Bato-patopik na lang ako. Madaling ako bato-patopik.
Ayaw nga ng bato-batupik.
Hindi, madaling ako.
Baga,
Hindi.
Hindi na.
Kailangan exercise para pawisan.
Hindi, dalawa tayong bato-patopik.
Ayaw ko na bato-batupik. Hindi pe.
Hindi, hindi, hindi ako dadaya.
Hindi, ah, hindi nga pwede yung bato-batupik.
exercise ka ang usapan.
Exercise nga eh, para lumiit yung tiyan.
Hindi gaya na.
<laughs> Darangay, hihinga na ako eh.
Ha?
Hihingan.
<laughs>
Pares tayo, Vandam, ah.
Ah.
O, di sa sunod na naman, oh. Na?
Ah.
Uh, oh, na, <laughs> mga kababayan, hindi na makahinga si Vandam bukas ulit, no? Sayang, ang dami pa naman pera, oh.
Na.
Oh, ang dami-dami pa.
Saan?
Ito pa, oh.
Ah, darangay.
Sayang, Vandam.
Ta, ta, ah, tayo ko busa ng uh, lomi.
Hindi, ang dami mong alam. Ito na nga pagkain, lumi na naman.
Hindi, tunod na lang, bukas ulit.
Oo.
Papagod, pahinga.
<laughs> Magagalit sa'yo si Ma'am Purisa Joy.
Hindi, ihilo ako eh.
Ano na yan?
Oh, oh.
<laughs> Ba't ka nahihilo?
Ha?
Bakit?
<laughs> Iingan eh.
Bigyan nyo electric fan. Magbukas kayo electric fan. <laughs> Ha?
Ihilo ako.
Huwag ka sasana.
Iikot ang mata ko.
Ikot yung mata.
Madilim ang paningin ko.
<laughs> Bakit dumilim?
Ah.
Bakit?
Tate, ah, pagkatatakihin ako eh.
<laughs> Alam mo rin pala yung aatakihin?
Oh.
Sinabay si Vandam, oh.
Sabi mo hindi ka aatakihin.
Ah.
O, hanginan nyo, mamamatay na. <laughs> Ayaw mo rin mamatay.
Hindi, ito ko, duway ako. Ito ko, papalakas mo na ako.
Kaya nga kailangan, lagi ka mag-exercise.
Ha?
Tignan mo, sabi mo, pito, eh, tatlo pa lang.
Hindi, ito ko, tatakbo na lang tayo. Madaling ako tatakbo na.
Wala nga basketball kay ulan, kaya dito lang tayo.
Walang ulan, pwede.
Oo. Dito lang tayo kasi walang ulan. Ay, may ulan. Ito exercise.
Dalaga talaga tapos ulan.
Ah, hindi ko pa alam.
Walang tigil.
Wala pa.
<laughs> Ulan.
O, di ba? Sayang mga kababayan. O, kung sinong gustong ano, ah, kumain ng saging may one hundred, punta lang kayo dito. Kalaban nyo si Vandam. Ha, Vandam?
Sino?
Oh.
Malakas si Vandam, malakas.
Oh, Vandam, karera naman tayo. Tayo kakain. Pero babawiin ko yung pera pag natalo ka.
<laughs> Natalo ka.
Ah, babayad ako one thousand.
one thousand?
Laban. Oo.
Ito ko lahat na.
Oo, sige. Basta babawiin ko yung pera mo.
<laughs> Dan.
Ah, ito. Ubusan natin saging. Akin to. Sa'yo to lahat.
Ano, tirera tayo dalawa.
Oo.
Bilisan.
Oo.
Sige.
Sigurado ka?
Oh, bilisan dalawa.
Hindi na, tatlo lang kinain mo. Sabi mo, nahihilo ka eh. Baka ma-high blood ka pa eh.
Ah, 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 ito na dulik.
O, paano to? Itago ko na to.
Tabi mo. Tas, tas, map, papalakas mo na ako.
Ha?
Malakas na ako. Ah, raro tayo ulit.
Lalaro tayo ulit.
Oh, papalakas mo na ako. Iipon akong lakas.
So, ha?
Iipon akong lakas.
Kakatulog mo ng katutulog, di ka nag-exercise eh.
Ha?
Katulog mo ng katulog.
<laughs> Nakadinig ako eh.
Ah, ano panaginip mo?
Ah, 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 natarating, natarating akong ah, balingan.
Anong balingan?
Balingan tite, saman, balingan.
Saan yung balingan?
Yung, yung, naipuan kang uh, tanto, dadaling kang malaking bahay manson.
Alin?
Yung, balingan tite, balingan.
Saan yung balingan?
Samar. Mga engkanto yun.
Oh.
Oh?
Oh, tap, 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 tabi yung santo. Ah, ah, lahat tayo pupunta doon, balingan.
Ay, hindi. Ayoko may pag-usap sa engkanto. Ikaw lang.
<laughs> Pa- paano ka?
Ayoko. Ayoko na engkanto.
Mabait yun eh.
Hindi ah. Kay, kay, kay God lang ako.
Hindi ito masama eh.
Kay God.
Nagad.
Oo. Ikaw sa engkanto ka eh.
<laughs> Dalang kay, kakain ka ng tanging, tangin na itim, di ka nakabalik sa mundo ng tao, ikaw.
Ano?
<laughs> Tangin itim, kakain ka.
Ka kanin na itim.
Hindi ka nakabalik ng mundo ng tao.
Bakit?
Ang pili mo, puti, puting tangin. Ang kakainin mong tangin ng itim, di ka nakabalik ng mundo ng tao.
Wala namang kanin na itim ah.
Meron yun eh.
Puro puti yung kanin natin ah.
<laughs> Dati yung tanto, di ka palikain nyo, di ka tao.
Oo.
Tapos yayain ka.
Ayoko.
<laughs> Ano sabi mo?
I- ikaw lang kakain.
Hindi, palikain nyo yung tao eh. Yayain ka eh.
Hindi ah, ayoko.
Pa- patay mo.
Ikaw lang, bagay sa'yo yung engkanto, kamukha mo.
Ano? Ano, ano yung mukha? <laughs> Akwak.
Bibili akong kanin, yung puti, marami akong pera, oh. O, ikaw wala kang pambili, kaya...
Patay mo itim.
Eh, engkanto ka mo eh.
Tanto.
Oo, ikaw, gusto mo itim?
Huwag na, hindi ako babalik ang mundo ng tao eh.
<laughs>
<laughs> Pagka, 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 mm, mm, man, <coughs> baba ko, lahat ng babae, babae madanda, wala akong sawa, binata ko, kukuhain ako, sasawahin nila ako, puro madanda.
Oh. Oo. Oo. Aasawahin ka?
Oh.
Paano ka asawahin ni wala kang pera?
Hindi,
Sino nagsabi sa'yo na may kanin na itim? Ngayon ko lang narinig yun ah.
napanood ko sa Yustog, ano itong bali, balinang, saman, balingan city, ano itong sa Yustog eh.
Oh. Anong ba yun? Buti pa to, ang daming alam kung saan-saan na nagawi yung imahinasyon nito eh.
Oh. Oh.
Biringan.
Ha?
Biringan.
Ah, biringan, hindi balingan.
Oh, ano daw tayo? <laughs> Ano daw tayo Yustog eh?
Oh.
Saman eh.
Oh.
Balingan eh.
Balingan.
Oh.
Baka kamag-anak mo yung mga engkanto doon.
Sino?
Ikaw.
<laughs> Tanto?
Oo.
Puro pangit eh. Parang, parang aswang.
<laughs> Ha?
Ma, aswang ang mukha nila.
Ayaw mo yung mga kamag-anak mo?
Oh, para, para talang munyo.
Oh, sige, okay na. Oh, mag mangako ka na sa mga viewers natin.
Oh.
Pasensya na kamo, eh, tatlo lang saging na kain.
Ah, ito nita, talo, tunod, iipon akong lakas. Tapos, ah, papararo mo na ako. Oh, iipon akong lakas. Mga pawit, mga punton.
Oh. Dalhin nyo na to doon. Yung saging. Salamat po guys. Pasensya na kayo sa exercise ni Vandam. Oh, hindi, hindi, hindi. Kunin, malaglag niya yan. Nadidilim yung paningin niya eh.
Oh.
Bigay mo kay ano, kuya ano. Bye-bye po.
Salamat, mga pawit, mga punton.
Ano pawit?
<laughs> Pawit, mga punton.
Ano pawit?
<laughs>
Followers!
Pawit!
Ano pawit? Luko-luko ka talaga. Oh, bye-bye po.
<laughs> Ba babay po, pawit.
God bless.